Nailigtas ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard o P C G Batangas Station ang labing tatlong tripulante na lulan ng fishing vessel Anita D J two. Sa ulat ng Coast Guard Station Batangas, lumubog ang naturang sasakyang pangisda sa karagatang sakop ng Cape Santiago, Barangay Bagong Silang, Calatagan, Batangas, linggo ng umaga. Nagmula ang fishing vessel sa Navotas Port at patungo sana sa Palawan Fishing Grounds nang lumubog ito. Agad namang binigyan ng paunang lunas ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ng Batangas ang labing tatlong crew na nailigtas. Habang mahigpit na binabantayan ng Calatagan M D R R M O ang pinaglubugan ng Anita D J two para sa posibleng oil spill. Sa ngayon, patuloy na iniimbestigahan ng P C G ang naturang insidente. Samantala, nailigtas naman ng P C G Station sa Romblon ang dalawang mangingisda matapos lumubog ang kanilang sinasakyang motor bangka sa bisinidad ng Barangay Sugod, San Agustin, Romblon nitong linggo. Ayon sa ulat, papauwi na sa Barangay Agnipa, Romblon ang dalawa nang makaranas ng engine trouble ang kanilang bangka. Nahatak na rin ng P C G sa shoreline ng Barangay Bagacay, Romblon ang nagkaaberyang motor bangka. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Demi Hermoso, S M N I News.